Hello guys, kumusta kayo? To this video ay ituturo ko sa inyo kung paano tayo mag-start ng affiliate dito sa YouTube. Sa inyong mga YouTube channel, kung meron kayong YouTube channel, mag-start na kayo mag-affiliate kung allow na kayo mag business o magbenta dito sa inyong mga channel. So to this video ay meron tayong mga shoulder bags, yung mga ganyan, yung mga maliliit tuti bags, no, para sa mga anak ninyo, apo, at saka mga pamangkin na babae. So ganyan lang guys, no, iano ninyo, ipakita ninyo sa inyong mga followers o sa inyong mga subscribers kung ano yung mga ibibenta ninyo sa inyong mga channel. Ano yung mga itatag ninyo na mga product. Kung ano yung hawak ninyo, ayun din ang ilagay o itag ninyo sa inyong Shopee, no? Kasi Shopee lang ang nandito, allow pa sa YouTube. So yun ang inyong ilagay, no? Diyan ninyo ilagay yung inyong mga paninda, no? Kasi kung bag, so mag-search kayo ng mga products na bag, shoulder bags, ganon, ganito, yan. So mura lang ang mga ito guys sa Shopee. Ayan, pwede niyo lagyan ng cellphone, lipstick, or mga wallet, o yung wallet ninyo na puno ng kapirahan. Yan, pwede lang bitbitin, pwede yan magsimba kayo. Yan, yan lang dalhin ninyo, no, para hindi malaki, no? Kung gusto lang nyo ano lang. So, ganyan lang guys mag-affiliate dito sa YouTube, no? Yan lang ninyo, mas maganda kung meron kayong hawak na mga product at magawaan ninyo ng video para maipakita ninyo yung product na ibebenta ninyo sa inyong mga customer na o inyong mga sumusuporta sa inyo. At dito naman sa YouTube, kahit hindi mo siya followers o hindi mo siya subscribers, kung dumaan yung video mo sa kanila, pwede naman nila yan mapanood at pwede nilang matingnan yung inyong mga paninda. Ito maganda ito guys, color pink. Dalawa yung pink natin na bag. Ito guys ay pangregalo natin ito. Hindi ko ito ibibenta kasi binili ko lang din ito. At mura lang ito sa Shopee. Ayan ha.
So, itingnan ninyo guys, no? Tingnan ninyo kasi ilalagay ko naman sa tag yung mga bags, no? Para makapili kayo ng iba pang mga kulay kung ayaw naman ninyo tong mga kulay na ito. So, kasya din ang cellphone dito. Ayan, sa mga dalaginding dyan, yung mga dalagita, no? Maganda ito. Yan, pwede niyo ito dalhin sa school, no? Kung saan kayong gumagala. Ayan, pwede yan, pwede yan. Lagyan ninyo ng cellphone ninyo, lipstick, or inyong face powder, wallet. Ayan, pwede na dyan. So, yan, color pink. So, ganyan lang guys ang magbenta. Kung meron kayong sariling store or sariling business, mas maganda. No, mas maganda. At iano lang ninyo kung saan kayo pwedeng makontak, kung saan ang area ninyo, saan yung location ninyo, para maano kayo ng tao. Kung nag-ship naman kayo, yung free delivery, okay din yun. No? Katulad kung nagbebenta kayo ng pagkain, kung ano pa. O kung ang paninda ninyo ay sari-sari store, yung mga ganun ba, sarili ninyong paninda, pwede ninyo guys i-ano dito sa inyong YouTube channel, no? Sa ano, kasi kung meron na kayong affiliate, ano, kung pinayagan na kayo ni YouTube na magnegosyo o magbenta dito sa kanyang platform. Ayan, ha? Ayan, ito naman ay light brown na merong black. At ito, pwede mo siya lagyan ng strap. Pwede rin na hindi. At iipit-ipit mo na lang. Yan, yung sa kamay lang. Pwede rin yung strap niya, pwede mong gawin yan na ano lang, no? Pwedeng bitbitin. No? Pwede mong pahabain, pwede mong paiksiin para mabitbit mo lang siya, para maging handbag. Yung ganun. So, ganun lang guys, magnegosyo, no? Ako, wala pa akong sariling tindahan, pero soon, inshallah, magkaroon tayo ng fashion na store, no? <laughs> Yung tindahan sa mga ganito, yung mga bags. Hindi kasi pwede na bags lang naman ang ilagay mo sa iyong tindahan. No, kailangan meron ding iba pang mga items or mga products na ilagay mo. Kung nagbenta ka, maglagay ka ng mga bags, kailangan merong mga wallet, merong mga belt, sapatos, damit, yung mga ganon, lahat-lahat na kailangan. At saka, malaki ang kailangan mong kapital dito. So ngayon, mag-affiliate muna tayo dito sa YouTube. Kasi meron naman tayong makukuha ditong komisyon. So dito guys, dalawang klaseng komisyon ang pwede ninyong makuha o nating makuha. Yung clicking at saka yung komisyon natin sa magbili o kung may magbili dyan sa ating mga paninda na ilalagay o itatag natin dito sa ating YouTube channel. Oh. Pwede sa shorts video, pwede rin ang long form video. Basta ano lang guys, tiyaga lang, sipag at tiyaga. Yun lang ang ating kailangan talaga. Kasi minsan, pag tamarin tayo, no, hindi tayo ano sa paggawa ng video. At saka mas maganda consistent tayo mag-upload, no, para maraming upload, maraming benta at damihan ninyo guys yung inyong paninda, yung ilalagay ninyo sa inyong store o yung itatag ninyo ng mga products, damihan ninyo, no, para may pagpilian ang inyong mga customer. So yun lang guys, no, ang ating ano sa inyo share, no, sa araw na ito. At maraming maraming sa inyong suporta, 10,000 subscribers. Thank you so much.